Magandang hapon sa ating lahat. Narito po kami upang ipresenta sa inyo ang aming presentasyon sa kontekstualisadong komunikasyon sa Pilipino na uukol sa mga napapanahong isyu sa Pilipinas. Narito ang mga gabay na katanungan para sa aming presentasyon. Una, ano nga ba ang papel ng mga mamamayan sa paglutas ng isyung panlipunan? Pangalawa, paano makatulong ang mga mamamayan sa pagresolba ng mga isyung panlipunan? Pangatlo, ano-ano ang mga organisasyon o grupo na nagtatrabaho upang matugunan ang mga isyung panlipunan? Pangatlo,
Paano nga ba nakakatulong ang mamamayan sa pagresolba ng mga isyung panlipunan? Narito ang sagot. Ang mga mamamayan ay may mahalagang papel sa paglutas ng mga isyung panlipunan sa pamamagitan ng pagmumulat, aktibong pakikilahok, pagtutulungan, at pagiging responsableng mamamayan. Mahalaga rin ang pananawagan sa mga lider upang maisulong ang mga makatarungan at epektibong solusyon para sa kapakanan ng lahat. Pangalawa, makikita rin ang aktibong papel ng mamamayan sa paglutas ng isyung panlipunan sa pamamagitan ng pagbuo ng mga organisasyong tumutulong sa iba't ibang isyu tulad ng kalikasan, edukasyon, at kabuhayan. Sa ganitong paraan, naipapakita ang pagkakaisa, malasakit, at konkretong aksyon para sa ikabubuti ng lipunan.
Ngayon at tayo'y nagtapos alamin kung ano ang papel ng mga mamamayan sa issue, tayo naman dumako at talakayin ang kahulugan at importansya ng isyung panlipunan. Ano nga ba ang isyung panlipunan? Ang isyung panlipunan ay tumutukoy sa mga suliraning nakakaepekto sa maraming tao, tulad ng kahirapan, diskriminasyon at kawalan ng edukasyon. Nagmumula ito sa hindi pantay-pantay na oportunidad at yaman, at mahalaga itong tugunan dahil may malaking epekto ito sa kalidad ng buhay at kaayusan ng lipunan. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at sama-samang aksyon, maaaring masolusyonan ang mga isyung ito para sa mas makatarungan at maunlad na komunidad.
Ang mga isyu sa lipunan ay mahalaga sapagkat ito ang sumasalamin sa mga suliranin at Nabanggit sa mga pangangailangan ng isang komunidad. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga isyung ito, nagkakaroon ng pagkakataon ang lipunan na magtulungan upang makahanap ng solusyong maisulong ang pagbabago. Mahalaga rin ito sa pagpapalakas ng kamalayan ng mga tao ukol sa kanilang mga karapatan at tungkulin na nagreresulta sa mga aktibong pakikilahok sa mga usaping panlipunan. Ang pagtugon sa mga isyung panlipunan ay nagtataguyod ng pagkakaisa at tumutulong sa pagbuo ng mas maayos, makatarungan at progresibong lipunan.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay narito upang talakayin ang ilang mahahalagang issue sa ating lipunan na patuloy na kinakaharap ng marami sa atin. Ang mga isyung ito ay may malalim na epekto sa ating araw-araw na buhay, kaya't nararapat lamang na magbigay pansin tayo sa kanila at magtulungan upang makahanap ng mga solusyon. Para sa unang isyung ating tatalakayin, ito ay tungkol sa kahirapan. Isa sa pinakamalaking hamon sa ating lipunan ay ang kahirapan. Marami sa ating mga kababayan ang nahihirapan dahil sa kawalan ng sapat na kita o kabuhayan. Ang kakulangan sa oportunidad at akses sa mga trabaho ay nagiging sanhi ng pagtaas ng bilang ng mga taong nabubuhay sa ilalim ng poverty line. Ang mga pook na malalayong lugar ay may mas malaking epekto ng kahirapan dahil limited ang mga pagkakataon para maghanap buhay at magnegosyo. Upang matugunan ito, kailangan natin ang mga programa na magpapalakas sa mga lokal na industriya at magbibigay ng mga oportunidad sa mga mahihirap. Para sa pangalawang issue, ito ay tungkol sa kawalan ng edukasyon. Ang kawalan ng edukasyon ay isa ring sa issue na nagdudulot ng hindi pagkapantay-pantay sa ating lipunan. Ang mga bata at kabataan na walang akses sa dekalidad na edukasyon ay nahihirapan na makamtan ang kanilang mga pangarap at makapag-ambag sa pag-unlad ng bansa. Marami sa mga mahihirap na pamilya ang hindi kayang magbigay ng edukasyon sa kanilang mga anak, kaya't nagiging isang cycle na walang katapusan ang kanilang kahirapan. Mahalagang magtulungan tayo upang mapabuti ang sistema ng edukasyon, magbigay ng scholarship at tiyakin na ang mga paaralan ay may sapat na kagamitan at guro. Tayo dumako naman sa pangatlong issue. Ito ay tungkol sa kalusugan. Sa usapin ng kalusugan, marami sa atin ang nahihirapan dahil sa kawalan ng akses sa serbisyong medikal at malnutrisyon. Minsan, ang mga taong may sakit ay hindi nakakakuha ng tamang paggamot dahil sa kakulangan ng pondo at mga ospital. Sa mga oras ng pandemya tulad ng COVID nineteen, lumabas ang kahinaan ng ating sistema ng kalusugan. Upang matugunan ito, kailangan ng pagpapalakas ng mga pampublikong ospital, mas marami pang health programs at mas matibay na sistema ng pagtugon sa mga krisis pangkalusugan.
Ikaapat na issue, ang kalikasan. Kasama na rin sa ating mga issue ang kalikasan. Ang patuloy na polusyon, deforestation at mga epekto ng pagbabago ng klima ay nagdudulot ng malubhang pinsala sa ating kapaligiran. Ang mga ito ay may direktang epekto sa ating kalusugan, agrikultura at kabuhayan. Upang mapangalagaan ang kalikasan, kailangan natin ng mga polisiya at programa na magpro-promote ng mga sustainable development at magpapalaganap ng kamalayan tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Para sa ikalima at huling issue, karapatang pantao. Ang karapatang pantao ay isang patuloy na hamon sa ating lipunan. Ang paglabag ng mga batayang karapatan tulad ng malayang pagpapahayag at pagtrato ng patas ay nagdudulot ng hindi pagkapantay-pantay. Marami pa rin ang dumaranas ng diskriminasyon, pang-aabuso at hindi pagkapantay-pantay sa kabila ng mga hakbang para protektahan ang kanilang mga karapatan. Dapat ay patuloy tayong magsikap at itaguyod at ipaglaban ang mga karapatang ito upang magkaroon tayo ng mas makatarungang lipunan.
Narito ang mga organisasyong tumutulong sa sektor ng kahirapan. Tahanan ng Pagmamahal, Children's Home. Ang organisasyong ito ay nagbibigay ng pangangalaga at proteksyon sa mga batang naabandonado o naabuso. Nagbibigay sila ng mga serbisyo tulad ng pag-aalaga, edukasyon, at rehabilitasyon para sa mga bata at kanilang pamilya. Ikalawang organisasyon ng Angat Buhay. Isa itong organisasyon non-governmental na nakatuon sa pagtulong sa mga mahihirap sa pamamagitan ng pagtutok sa mga proyektong nagbibigay ng pag-asa at pagkakataon tulad ng mga livelihood training, scholarships at mga programa sa kalusugan. Gawad Kalinga, isang organisasyong non-governmental na tumutok sa pagtulong sa mga mahirap na komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng kabuhayan, edukasyon at iba pang social services upang mapaangat ang kanilang kalidad sa buhay. Philippine Business for Social Progress. Ang P B S P ay isang N G O na nagbibigay ng suporta sa mga proyekto para sa mga marginalized na sektor tulad ng mga mahihirap, kababaihan, at mga katutubo. Tinutulungan nila ang mga komunidad sa pamamagitan ng mga microfinance programs, education, at pangkabuhayan.
Ito ang mga organisasyon na nakakatulong sa sektor ng kalusugan. Unang-una, ang Philippine Red Cross. Ano nga ba ang Philippine Red Cross? Ang Philippine Red Cross ay isang non-governmental organization na malaki ang ginagampanang papel sa kalusugan, kabilang na ang pagbibigay ng mga emergency medical services, blood donation drives, disaster relief, at mga health education programs. Pangalawa, Ang Health Futures Foundation Institute or H F F I. Ano nga ba ang H F F I? Ang H F F I naman ay isang N G O na nakatuon sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad sa pamamagitan ng mga libreng konsultasyon, medical missions, at mga programa ng kalusugan para sa mga mahihirap. Pangatlo ay ang Gawad Kalinga. Ang Gawad Kalinga naman ay bukod sa mga proyektong pangkabuhayan at edukasyon, ang Gawad Kalinga ay mayroon ding mga programang pangkalusugan tulad ng mga medical missions, health education at pagpapabuti ng kalusugan sa mga mahihirap na komunidad. Kagaya lamang ito ng, um, H F F I, ngunit ang Gawad Kalinga ay mayroong proye-, proyektong pangkabuhayan at edukasyon. At panghuli sa mga organisasyon na nakakatulong sa sektor ng kalusugan ay ang Caritas Manila. Ang Caritas Manila ay may mga programa sa kalusugan tulad ng medical missions, libreng gamot, at pagsasanay sa mga komunidad upang magbigay ng access sa mga serbisyong pangkalusugan sa mga nangangailangan.
Narito naman ang mga organisasyong tumutulong para sa sektor ng edukasyon. Una, ang Torm Philippines Education Foundation Incorporation. Itinataguyod nito ang pag-akses at dekalidad na edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga college scholarships sa mga anak ng mahihirap na pamilya sa buong bansa. Pangalawa, ang Tahanan ng Pagmamahal Children's Home. Maliban sa pag-aalaga ng mga bata, sila rin ay may mga scholarship at educational support programs. Pangatlo, ang Gawad Kalinga. Katulad din sa sektor ng kalusugan, bagamat pangunahing nakatuon sa poverty alleviation, bahagi ng kanilang mga programa ang pagpapabuti ng edukasyon sa mga komunidad na kanilang tinutulungan, kabilang ang pagbibigay ng access sa basic education at skills training para sa kabataan.
Para naman sa sektor ng kapaligiran, meron tayong Mother Earth Foundation. Ang Mother Earth Foundation ay nakatuon sa pangangalaga ng kapaligiran sa pamamagitan ng mga proyektong pang-recycling, waste management, at pagtataguyod ng mga makakalikasang pamamaraan sa pamumuhay. Tinutulungan nila ang mga komunidad at lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga makatarungan at epektibong sistema sa pag-aalaga ng kalikasan.
Go!
Isa na din dito ang The Climate Reality Project Philippines. Ang organisasyong ito ay tumututok sa pagpapataas ng kamalayan tungkol sa pagbabago ng klima at ang epekto nito sa kalikasan. Nagbibigay sila ng edukasyon at mga advocacy campaigns na naglalayong magbigay solusyon sa mga isyung pangklima.
At pangatlo, Haribon Foundation. Isa itong organisasyong nakatuon sa pangangalaga ng kalikasan at biodiversity. Ang Haribon ay nagsasagawa ng mga proyekto tulad ng reforestation, wildlife conservation, at mga kampanya laban sa illegal logging upang protektahan ang mga likas na yaman ng bansa. At sa panghuli ay ang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporation o sa madaling salita, P R R C F I. Ang P R R C F I ay tumutok sa pangangalaga ng mga coral reefs at rainforests ng Pilipinas. Nagsasagawa sila ng mga proyektong edukasyonal, research at conservation programs upang protektahan ang marine life at mga kagubatan.
Para naman sa sektor ng karapatang pantao, narito ang dalawang non-government organizations na naglalayong makatulong dito. Una, ang Philippine Alliance of Human Rights Advocates o PARA. Ang PARA ay isang samahan ng mga organisasyong non-governmental na naglalayong protektahan ang karapatang pantao. Ang kanilang programa ay nagsusulong ng edukasyon, legal na tulong at mga aktibidad upang maipaglaban ang karapatang pantao sa Pilipinas. Ang pangalawang organisasyon ay ang Karapatan. Ang Karapatan ay isang human rights alliance na tumututok sa pagtatanggol at promosyon ng karapatang pantao sa buong bansa. Nagbibigay sila ng legal na suporta, advocacy at edukasyon para sa mga biktima ng human rights violation, tulad ng sapilitang pagkawala at extrajudicial killing.
Sa kabuuan, ang papel nating mga mamamayan ay napakahalaga sa pagreresolba ng mga isyung panlipunan. Sapagkat, sa huli, tayo rin naman ang nakikinabang at patuloy pang makikinabang sa mga organisasyong naitatalaga. Kasama ang mga organisasyon na ito, mabibigyang solusyon natin ang mga isyung ating kinakaharap.